Guys, good evening. Good uh, uh, how are you everyone? Ayan, my video for today is very simple na naman. Ayan, dahil may bago akong pots, eto na, nilulutuan na natin. Ayan, sige, naggisa na ako ng onion, garlic, of course with green chili. Ayan, with the chicken. Ayan, sige. Hindi ko alam kung anong klaseng luto ang lulutuin ko. Basta, <laughs> basta magluto lang. May sarili man akong ano. Ayan, may sarili <laughs> tayong kung anong klaseng luto ang dapat gawin. Ayan, sige, ganun lang talaga tayo. Ayan. So, check natin. Ay, asan ba? Yan muna. Ayan, sige, malayo naman yung ating ano. Ayan, gagamitin din natin. Ayan, sige. Kasi malaki man yung aking pinaglulutuan ba. So, hindi ko alam kung anong klaseng luto yung luto ko. Basta magluto lang ako. Mm. Lalagyan natin ng sitaw. Parang inadobo na may sabaw. Oo. Ayan, syempre, kailangan natin. Alam mo, dito ako natutong mag-budget. Budget as in talaga. Nilagyan ko na rin siya ng ano. Ayan, pinamamantika ko lang yung manok kasi masyadong mamantika yung manok. Ay, taray. In fairness. Ayan, sige. Ang cute ng aking mga kagamitan today. Kasi yung nabili kong chicken, alam mo, nagbili ako ng chicken. May ano to eh, hindi ko gusto yung chicken na to kasi matagal ko nang ginagamit to dati doon. Nung nandun pa ako sa uh, kinalula. <clears throat> Hindi ko gusto to, kaya kailangan is marami siyang spicy. Kaya sige, lalagyan ko talaga siya ng maraming spicy para yung amoy, kasi may ano siya, malansa man, mga manok man dito malansa din. So, hindi na ako hirap kasi hirap man ako magluto ba sa ano. Kasi araw-araw pag nagluluto ako ng itlog, basag-basag yung itlog kasi man. Lagay na natin yung sitaw. Ayan, sitaw mo baby. Lagyan natin sa ano, baka masunog. Lagyan natin ng tubig.
Oo, konting ano lang, one cup of water lang. Tapos lagyan natin siya ng as usual. Natawa ako, umorder ako sa grocery. Sabi ko, sabi niya, worth eleven K D, uh, point something, one K D, eleven K D, one K D, something like that. Sabi ko, one packet. Alam mo, binigay sa akin, one isang peraso. <laughs> Tapos hindi pa raw yung kasama sa, hindi pa raw daw kasama sa bayad. Tapos sabi ko, bumili ako ng kape. <clears throat> Sabi ko, one, one set, yung three in one. Sabi niya, wala. Binigay sa akin isang pirasong kape. <laughs> Ah, Diyos ko Lord. Mapa, mapapa, mapapasana all ka na lang talaga sa kanila ba? Kaya sabi ko, sabi ko, no, I don't like this one. I want packet or one box or how many pieces have available. I don't like this one. Isang piraso. <laughs> Ay, gayatay ay. Ah, may pasaway man ang mga ano tao. Mga pasaway dito. Kailangan talaga pagka mag-o-order ka dito is completely. Ayan, sige. Walang, walang ano. Ayan, sige. Kasi nga, <laughs> iba man ang ano nila, be. Matatawa ka na lang sa kanila ba. Ayan, at least meron naman akong dagdag na. Sige, atay. At least brand new man ito. So, saan ko naman ikakabit ito? Diyan na lang sa ibabaw. Ito sa akin. Ito, binili ko rin. <laughs> Wala, wala. Magluluto ako sana ng cake ba? Pang ano ko ng cake. Pan ko pa. Wait, lagyan ko lang siya ng tape eh. Ayan, sige. Abangan lang natin yung ating kumukulo na siya. Cute ng aking ano. Cute ng aking pots. Natuwa ako. I love it. Ayan, sige. Tapos luto na siguro itong inadobong sitaw natin. Inadobo na may sabaw. Oo, ganyan. Yung para may sabaw. Kasi puro ano man ako, hindi na ako nakakatikim na may sabaw ba. Ayan, kaya ganyan. Sige. Kasi hindi man ako nagluluto. Ngayon, napipilitan ako magluto kasi nga, ang duty ko kasi alanganin. Ayan, sa umaga, alas onse, may alas dose hanggang alas tres. Cut off na naman ako, three hours. Then, start na naman ako ng alas otso hanggang alauna. So, straight na ako noon. Wala na merienda. Kaya sobrang gutom. Magluluto ako ng alauna ng gabi. Kakain na paluto pa tayo dyan. Di abutin ako na alas tres. Tulog ako alas kwatro. Gising na naman ako na alas diyes. Kasi syempre, magpe-prepare ka pa, maliligo, et cetera. Breche, breche, gano'n. Kaya yun.
Kaya kahirap ba? Ayan, kaya yun, yun ang ano ko. Yan yung <clears throat> routine ko araw-araw. Kaya yung schedule ko ba, yung parang pagod ka lalo. Mas mainam pa yung ma-straight mo yung eight hours. Kasi wala pa kasi akong kapart kasama dito. Kaya yung oras ko, instead na ipanggabi ko, ipang araw, kawa, sayang din kasi sa gabi. Kasi walang tao sa gabi. Dapat may tao sa gabi kasi nandun nga yung mga customer minsan sa gabi. Depende. Pagka sinwerte, pagka ano, bokya din. Ganun din. Depende sa, tsaka depende rin sa ano, sa account. Kasi yung account man dito sira. Mga ano, zero zero ba? Hindi maganda yung account nila. Dati daw malakas yung account nila ngayon. Um, hindi na napagpapala. Sabi ko nga kasi nga pinabayaan lang nila. Kaya ganon, inaayos ko na naman. Kumbaga binubuhay ko. Pero ang hirap magbuhay. Kasi ano, uh, kailangan talagang pagtiyagaan mo. Kaya lang, yun talaga, tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga, 'di ba? Kahit anong pitik mo, kahit anong gawin mo, pagka hindi mabuhay, hindi talaga mabuhay. <laughs> Char lang. Joke lang. <laughs> Ayan, sige po. Thank you so much for watching. God bless. I love you guys. Eh, ayan. Have a nice day po. Have a wonderful day po sa ating lahat. God bless us all. Pasalamat lang tayo sa Lord always. Thank you always uh, to the glory. Ayan, to the blessing, small or little, all, all marami or big. Ayan, just thank you the Lord. Love you guys.